So ito na. Uh, dumating na sa Liwasang Bonifacio sa Maynila si Vice President Sara Duterte uh, para po uh, sumama, makiisa doon po sa mga nagrarally para kay Pastor Quiboloy. Okay? So pang ilang araw na po nila to dyan, di ba? Nagrarally sila dyan. Uh, minsan prayer rally, minsan mga kanta. O pero ngayong araw po ay sobrang mapolitikal na yung pong kanilang uh, rally. Nagsalita si Glenn Chong, nagsalita si, I think that's Sandra Cam, nagsalita si uh, so yung mga yung mga talagang uh, uh, lumalaban sa present na gobyerno ay nandoon po. At si Glenn Chong, mabibigat po na mga aligasyon yung kanyang binabato laban kay Pangulong Marcos, laban kay First Lady Liza Marcos, at uh, sinasabi yung sa eleksyon, dinaya daw, na nakipagkontsaba daw sa Smartmatic. So na, yun na po yung nagiging direksyon ng rally. Eh, kung dati ay protect Quiboloy, protect S M N I, ngayon po ay parang gusto na nilang mag-resign si Pangulong Marcos. Ganun na po yung nagiging uh, sigaw ng kanilang mga kanilang mga supporters at ng mga nanonood sa online. Kaya magulo po. And to make matters uh, more complicated, dumating na si V P Sara Duterte. Uh, I'm not sure kung siya ba ay magsasalita o ano ba ang gagawin niya dyan, o siya ay susuporta lang. Sa as of I'm doing this video, hindi ko pa po sure kung siya po ay magsasalita dyan o talagang nandyan lang to support. Diba? Sabi na at ang sinasabi, baka daw si Pangulong Duterte ay magsalita din. So we'll just have to wait and see. Oh, si Pastor Quiboloy, uh, I don't think he will be attending yung pong rally ngayon. Okay, so uh, update ko lang din kanina po sa Congress, nandun ako. Yung pong mga uh, committee na dinidinig yung franchise ng S M N I, they have uh, they have voted upon and kumbaga they have approved yung pong committee report na revoking the franchise of S M N I. So pasado na po dun sa first reading, meron pang second at third reading sa plenaryo, pagbobotohan pa yon. So siguro in a few months, doon po natin malalaman kung tuluyan nang mare-revoke yung pong franchise ng S M N I. Pero sa committee level ay pasado na po ito. Okay, so they are pushing na to revoke the franchise of S M N I. And they also uh, held in contempt itong si Pastor Quiboloy. Nandun ako kanina nung pinalo ni Congressman Tambunting yung, uh, yung kanyang gavel bilang head nung, nung committee na citing in contempt itong si Pastor Quiboloy sa hindi po pag-attend doon po sa sa mga committee hearings. Okay? I think naka-anim na sila. Nandun sila Attorney Topacio, Attorney Mark Gonzales, uh, sila yung mga sumasagot doon. They are trying to, I think parang merong, they're trying to delay the, kumbaga pinapahaba nila yung proceedings, uh, sinusubukan eh, ano pa na wag pagbotohan para mas humaba siguro, o pero ganun pa man ay tinuluyan na po talaga kanina, and malamang sa malamang ay uh, we are on our way to see itong S M N I na losing its franchise by siguro before the middle of the year. Baka po wala na po yan. Ang sagot naman ng mga taga S M N I, tuloy-tuloy na mga rally na ganito, tuloy-tuloy na pag- pang-aaway na ganito. At uh, yun nga, si V P Sara ay somehow stuck in the middle eh. Na kumbaga nasa gitna siya eh. She is still part of the administration. She, she is still serving as Secretary of Education. O pero makikita mo siya dito sa mga rally kung saan ang sigaw ng mga nagsasalita, ang sigaw ng mga ilang nandoong nagrarally ay uh, peke itong gobyernong ito, bumaba itong si Marcos. Uh, walang kasing sama si First Lady Liza Marcos. So I think it will come to a point na kailangan na pumili ni V P Sara, 'di ba? Uh, you cannot serve two masters at the same time, 'di ba? At uh, you have to choose, ikaw ba ay kasama pa ng administrasyon? O pero bakit mo sinusuportahan itong mga pagkiki-, pagkilos na ganito na alam naman natin ay ina-undermine yung pong administrasyon ni Pangulong Marcos, that uh, na na iyong commander-in-chief, na iyong uh, pinaka-boss, 'di ba? Dahil nagtatrabaho sila diyan sa gobyerno. So, yun po ang mga importanteng issue dito na kailangan sagutin, kailangan kaharapin ni V P Sara. Pero sa ngayon, nandyan po siya sa liwasan. Mamaya mag-live ako, try nating mag-react doon po sa mga kaganapan po, okay? Sa mga magiging sasab-, kung magsasalita si V P Sara, kung magsasalita si Digong. So, abangan natin mamaya. Pero sa ngayon, si Glenn Chong salita, si Sandra Cam nagsalita, puro mga mabibigat na tira sa pamahalaan. Okay? At si V P Sara nandyan sa liwasan. Abangan natin kung what will happen. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Bye-bye.